For today's video mga kapalaboy, mag uh, ano tayo, tutorial tayo mga kapalaboy. Uh, kung paano natin buhayin yung isang baterya na na-stuck ng napakatagal. Yung volt, volt niya ay initial voltage yan na natira is four point three six volt lang. Ngayon, pag sinalang natin sa, sa charger, pag sinalang natin sa charger, makikita nyo, ayaw niyang gumana. Kahit anong on natin dyan, ayaw pumalo. So, ganito lang gagawin natin. Buksan natin yung baterya mga kapalaboy para mai-revive. Mai-revive natin yung buhay ng baterya kasi napakatagal itong na-stuck. Mga ganito karamihan, sulfated, naninigas yung mga plate. Yan, buksan natin mga kapalaboy. Open na natin siya. Tingnan natin yung gravity niya, kung anong gravity ng tubig. Oh. As you can see mga kapalaboy, zero. Wala talagang gravity yung baterya. As in, ubos na ubos yung gravity niya. Kumbaga yung gravity niya kumapit na sa plate. Kaya ang tubig naging tubig na lang. Hindi na acid. Kita nyo naman mga kapalaboy, wala talaga, as in. Puro dead. Buwasan natin ng konting tubig. Ayan mga kapalaboy. Bawas lang tayo ng konti.
Kasi wala na to eh. Pero wag natin ubusin. Kasi kailangan na natin bawasan kasi magdadagdag tayo ng electrolyte or battery solution mga kapalaboy para kahit papaano mabuhay yung tubig niya at mailabas natin yung acid sa plate o kaya yung gravity niya. Kaya ayaw niya pumalo. Bawasan na natin tag dalawang sip-sip para mabawas-bawasan yung tubig niya. Kasi kay karamihan nangyayari sa mga ganitong baterya mga kapalaboy, yung mga stock ng sasakyan, ilang, ilang buwan na stock, nangyayari, tendency nauubos yung charge dahil siyempre yung sasakyan pag hindi mo ginagamit, tuloy pa rin yung bawas ng kuryente. Ngayon ang gagawin natin mga kapalaboy, lagyan natin ng uh, electrolyte or battery solution. May mga sobra-sobra tayo dito na battery solution. Ito yung gagawin natin pangdagdag. Dagdagan na natin ng konti. Lagyan natin ng konti bawat butas para malagyan lang ng gravity ang tubig. Kasi yung o kaya malagyan ng acid. Kasi ang tubig niya, as in tubig, tabang na lang talaga eh. Wala na talagang acid eh. Kaya ubusin natin dito. Ayan. So dahil nalagyan na natin ng tubig, try na natin salang sa charger mga kapalaboy. Tingnan natin kung papalo na siya. Wala. Pakita natin sa inyo para yan. I-on ko na. Napapansin nyo mga kapalaboy, wala pang wala pang response. Lagyan pa natin ng additional na tubig, water solution. Lagyan natin.
Kasi drain na drain talaga siya eh. Kaya matagal ang response niyan. So yun, mapapansin nyo mga kapalaboy, talagang mapapansin nyo, makikita nyo sa gauge pag in-off ko. Ayan. Pag in-on ko, pumapalo ng konti. Ayan. Ayan. Tignan natin sa gauge, yung gauge. Off ko. Ayan, kapala. Pumapalo na siya ng konti mga kapalaboy. Mamaya maya. Dahan-dahan ng mag, ano yan, mag akyat. Pag yan umakyat na, goods na yan mga kapalaboy. Meaning, may, may konting buhay na siya. Ayan o. Pumapalo siya. Pero konti pa. Dagdagan pa natin ng ano, konting tubig para mabuhay. Yan o. Okay na yan mga kapalaboy. May konting sipa na siya. Kailangan natin siya i-observe mga ano, mga two to three hours. Pag yan umakyat ng umakyat tuloy-tuloy, meaning goods na yan. So abangan nyo na lang mga kapalaboy. Update ko kayo uli. After one minute mga kapalaboy na charge natin, ito na siya. Makikita nyo mga kapalaboy, oh. I-on ko. Oh, pumalo na siya ng isang guhit mga kapalaboy. Is, may, yan ang sign na may buhay na siya mga kapalaboy. Dahan-dahan niya siya mag-angat. Pag yan umabot na ng gitna yung palo niya, sure ball na yung mga kapalaboy. Ibig sabihin, nag-accept na siya ng charging.
Bago natin makitang fully charge ang ganitong klaseng baterya na patay na patay, kailangan natin siyang i-charge ng mga three days. three days mga kapalaboy. Minsan umabot pa ng uh, four days kasi kailangan natin i-revive yung gravity ng tubig ng battery. Kasi ang tubig ng baterya dapat magiging uh, tulad dito sa hydrometer na to, nasa puti. Ito po mga kapalaboy. Pag ito na umabot na sa puti, meaning good na yung baterya. Or twelve fifty na yung gravity ng tubig niya. Ibig sabihin, okay na yung baterya. Doon natin malalaman kung malakas na or sira talaga yung baterya. Kaya abangan nyo mga kapalaboy ang update natin sa baterya na to kung mabubuhay pa ba siya o hindi. After three minutes mga kapalaboy, ah, uh, checkin na natin, tingnan natin kung ano na yung palo ng gauge sa charger, kung tumaas na ba. So yan, nakikita nyo mga kapalaboy, ah, naka-off, naka-off yung charger natin. Kasi in-off ko, oh, para talagang makita nyo kung hanggang saan na yung palo ng gauge sa charger, kung talagang tumaas na ba o hindi pa. Ito mga kapalaboy, tingnan nyo mabuti. Ito po kayo tumingin. Yan, yan po kung ano na yung palo ng gauge ng charger. O, i-on ko na. Ayun. Siguro nakita nyo naman na ang laki na ng tinaas ng gauge niya. Yan mga kapalaboy, panimula pa lang yan. Hindi pa yan talagang ano, kumbaga sa percentage, five percent pa lang po tayo. Wala pa po yan sa final talaga na ano. Kaya abangan nyo po sa sunod mga video, i-update po natin yung pag-recover sa baterya na to. Nang makakuha kayo ng idea kung paano i-revive yung baterya na napakatagal na ng stock. Siguro almost one year to na stock. Pero bago ang baterya. Ay, na-discharge lang sa dahil sa tagal ng stock. Kaya hindi siya basta-basta ma-revive kung wala kayong idea kung paano i-revive. So yun lang mga kapalaboy.